Yan po, oh. Dito tayo sa taas. Ayan, oh. Mag-harvest tayo. Makakain man lang. Merienda. Yan. Galing tayo sa bundok, kararating lang eh. Eh, kaysa magkape, dito na lang muna. Matamis naman to eh. Oh. Po. Ayan na. Okay, kaunti na lang ang bunga. Ayan ko na. Ayan na. Ayan ang bunga pa, oh. Ayan, oh. O, sige. Mamitas muna ako. Wala naman akong kasama. Ako lang mag-isa. Tataas ko yung kwan. Yung panungkit na ito, oh. Ito yung panungkit, oh. Oh. Ayan na. Ay, tayo sa taas eh. Ayan, oh. Oh. Tayo sa taas. O, sige. Dito na lang muna. At ako'y kwan. Ay, mitas muna ako.